Ka, pinaka-sexy.
Uy!
Kaya video mo, the, the sexiest visitors <laughs> in the mangrove.
Visitor.
Targis to.
Lumabas din, madam, yung pagka-monkey nating Pilipino. <laughs>
Oh my goodness.
Every step is slowly. <laughs> Ano? Hawak dito, madam.
Oh. <laughs>
<laughs> Si Madam Rose.
Kunti-kunti. Ay, doon.
<laughs> Kunti, kunti lang.
Uy, bullshit na kung
Hindi, isa-isa lang. Ah, kaya yan. Wow, I'm so proud of you. <laughs> Siguro, sa first time niya to sa buong buhay niya, Kel.
This is the very first time talaga.
<laughs> I know. For sure.
Walang hiya kayo.
<laughs> Mali ah. Mali ata na bisita.
Hindi, mali yata ito napuntahan ko ba?
<laughs> Ma- mali ata na bisita.
Yata kaya, be?
Kaya mo yan. Tumingin ka lang sa akin. Oo.
<laughs>
<laughs> Ito yung mga naubos na lahi. <laughs> Oh.
Parang hindi. Hindi siya ano.
Hindi, kaya to. Stable to. Ang laki nga ni George eh. Hindi nga tumba. Hindi ka lang
George naman kasi alam na niya ito dito. Mukhang.
hindi, hindi ka lang sanay. Ah. Oh, lumapit ka. <laughs> Kung gusto mo ako halikan. <laughs> Hindi kita sasawayin. Alam na alam mo naman, ito'y gusto ko rin. <laughs> Alam mo ah.
Oh.
We're now halfway.
Halfway na ba tayo?
Oo.
That's the halfway.
Huwag kang mag-alala, madam.
Pero this is really a real adventure.
Oh yeah, man.
Ay parang pahirap ng pahirap naman to.
Ah, ah, ganon. Para makuha mo yung mahal mo, talagang paghirapan mo.
Ah, ganun ba yun?
O, siyempre naman.
Baka makakita ko doon ng palaka.
<laughs> Ay, kiss ko na. Baka, sa, <laughs> ang, ang, ang technique, you push yourself dito, tapos one by one.
Ikikis ko na talaga.
Oh, di ba? Ako, kahit wala na ako maghawak, wala mang problema sa ako. <laughs> Pero i-push mo lang siya dito.
But I will hold your other hand.
Parang,
Hold my hand.
parang hindi to, maano yata to.
I will hold you.
Okay, go.
Pero ito na yung first and the last that you will explore.
I, I think, I think so.
<laughs> I think.
Langhiya kayo.
<laughs> George, mamaya ka na, George. Pero step by step na naman, di naman tayo nagmamadali.
Wow.
Oh, di ba?
Oh my goodness.
Ginawa ko to.
Hindi ako makapag-isip na nag, mag-aano ako ng ganito ha.
Oo, na ginawa mo to.
Mag-adventure ha.
Oo, sa sexy mo ba naman, akalain mo, dinala ka dito ni George ngayon? Dapat ito, dinadala to sa mga, ano, mga malamig na lugar, aircon.
Ah, ah.
Sus! Yan, pwede ka dyan mag-hold.
Oo.
Yan. Pero, sa pinakita mo sa akin, madam, i-order mo lahat ng kailangan mo ito sa akin. <laughs> Susunod ako sa'yo sa pinakita mo sa akin, kagalingan. <laughs> Pinabilib mo ako.
Ano?
Walang katulad mo nagagawa nito.
Sabi sa'yo, sabi sa'yo pa, paano?
Sabi ko, walang katulad nito na gumawa.
We.
Madam, sexy, woo!
Dali mo.
Ay, dyan, sasapakin kita eh. Oh.
Habulin mo ako. <laughs> Oh, basic oh.
Pahirap nga ng pahirap.
Wala yan. Pasarap ng pasarap.
Uy.
<laughs> Hindi pahirap ng pahirap.
Butil-butil na yung aking ano, pawis.
Pawis. Aw, paliguan ka namin dito, ma-shower kami dito.
Halika dito, uy. Hindi ko kaya.
Ma-shower kami. Oh, sige, hawak ka sa akin. Oo. Labas ang pagka-Pinay ni Madam na original na pagka-Pinay.
Oh, di ba? Oh.
Oo.
Oh.
Original to pagka-Pinay. Na ganito ang experience.
Pagkamangki.
<laughs> Di ba?
<laughs> Diba?
Yan.
Eh, dyan na talaga.
O, tapos dito, dito rin, dito rin yung weight mo sa kabila.
Wala na tayong maanuhan.
You push your weight dito, hindi ka mahulog. Kasi dito yung weight mo sa kabila eh.
Oh, that's the boat, oh. It's there.
Ayan oh. Tabing laki ng boot na yan oh.
Hawakan mo yung ano.
Hawakan kita.
<laughs>
<laughs> Wag, wag mo akong biruin, madam. <laughs>
Hawakan mo.
Sige.
Wow! Pucha. Ah.
George, mamaya ka na, George. Sa akin ka maghawak.
Ah. Ah.
Yan. Sorry, basang-basa na tayong dalawa. <laughs>
Um, ah!
Dito ka maghawak sa ano, kahoy.
Hindi ko maano yan.
Hindi, basta push na yung side natin dito sa side na to.
Oh, my God, it's too far for me na.
Relax.
Hindi, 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 hindi.
Relax. Kaya natin yan.
Hindi nga.
<laughs> Hindi nga. <laughs> Hindi, hindi nga.
Hindi nga, tado ka, oh.
<laughs> Ah, sige, hawak ka sa akin. Hindi na to.
Hindi ko na nga kaya. Hindi, hindi ko kaya.
George, ako kaya George kasi
Oh, God!
George, huwag ka maglapit.
Ah!
hawakan yan, hawakan mo.
George, dito, maghawak ka dito.
Wala na. Hindi, ah!
Yan! Kel, hawakan mo si
Hawak ka sa akin.
Hindi, hindi ko kaya.
Diyan o, diyan o sa kabila, Kel.
Madam, hawak ka ito.
Saan?
Ayan o, sa tabi mo.
Ah, kahit na.
Ito. Ayan o, kahoy. Oh.
Ah, ah, visit kayo.
Ah. Ah. In, inhale. Relax. Opo. Ayan. <laughs>
Balik! Ayoko na. Hindi ko kakayanin hanggang doon.
Ha?